Di ba?
Kumbaga po, ano gusto ko yung may kumbaga po, ano gusto ko yung may
Kalingap Edu nalungkot sa kanyang nalaman. Veancy may ibang gusto. At ano naman kaya ito mga kalingap? Yan ang sama-sama nating alamin mamaya mga kalingap. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at Kalingap Rab. Nalungkot si Kalingap Edu sa kanyang nalaman patungkol sa kung ano ang gusto ni Veancy mga kalingap. Pero bago yun ay atin munang pag-usapan mga kalingap ang tambalan ng E D C mga kalingap na siyang isa sa kinaaaliwan ng karamihang taga-subaybay ng Team Kalingap ngayon. Naging kampante na sana si Kalingap Edu mga kalingap dahil isang taon na lang sana si Veancy ay mag-eighteen birthday na ngayong buwan ng September ay gaganapin na nga ang ika seventeen birthday ni Veancy mga kalingap at idinaan nga ni Kalingap Edu sa isang joke at isinabi ito kagabi sa serye ng E D C na kalaan niya ni Kalingap Edu ay si Veancy ay mag-eighteen na ngayong buwan mga kalingap. Halatang nagmamadali si Kalingap Edu para sa maging debut ni Veancy mga kalingap dahil nga sa naipagsabi nga ni Kalingap Edu kay Veancy na mag-aasawa na anya ito at nagbabakasakali na si Veancy sana ang magiging mapapangasawa nito kung sasagutin man ito kung si Veancy ay nasa tamang edad na ito mga kalingap. Ang tanong, sasagutin kaya ni Veancy si Kalingap Edu? Ito ang mga katanungan ng karamihan patungkol sa E D C ngayon mga kalingap dahil nag-umpisa na ngang naghihinala ang ilan nating mga minamahal na mga taga-subaybay sa dalawang tambalan na ito nang dahil sa ibinigay ni Veancy na mga isinusulat na inilagay niya sa bote at ayaw pa nitong ipababa sa live. Tila ba gusto lang nila na silang lang talaga ang makakaalam kung ano ang mga isinusulat ni Veancy sa bote na iyon mga kalingap. Ngunit ngayon nga lang sa nangyari sa nakaraan na episode ng E D C mga kalingap sa kanilang serye may nabanggit si Veancy kung ano ba talaga ang gusto nito sa buhay at kung ano ba talaga ang balak gagawin ni Veancy. Dahil kung sa mga achievements nga lang ang gugustuhin ni Veancy mga kalingap ay hindi na anya ito kailangan dahil sa kanyang natatamasa ngayon simula nang siya ay natulungan ni Kalingap Rab. Ang dami ng mga biyaya at mga iba pang hindi niya nakakamit noon nakakamit na niya ito ngayon mga kalingap. Which is may punto rin naman dito si Kalingap Edu mga kalingap sa kanyang isinasabi kay Veancy. Dahil sa murang edad ni Veancy nakatulong na ito sa kanyang magulang at katunayan nga niyan ay siya pa nga ang kauna-unahan na napagawaan ng malaking pabahay ni Kalingap Rab. Yun palang malaking achievement na para kay Veancy, ang nararating ngayon ni Veancy ay hindi pa nararating ng mga ibang dalaga na kasing edad nito mga kalingap. Maaring masasabi natin na si Veancy ay isa na itong millionaire dahil sa pabahay pa lang na nakakamit nito ay milyon na ang halaga mga kalingap, ngunit may iba pa talagang gusto si Veancy at ano naman kaya ito mga kalingap. Makikita po natin sa video.
Hmm?
Siyempre po ako, gusto ko po yung may, may pagmamalaki na po ako sa magiging ano ko.
Ha? Alin? Ako?
<laughs>
Hmm? Ako? Di ba ako maipagmalaki?
Hindi, hindi po yung ano. <laughs> Pambihira man po kayo ay. Yung ibig ko pong sabihin yung ano, sarili ko pong achievements.
Ah, oh, bakit? Ito. Itong ginagawa natin. Achievement na to, eh.
Hmm.
Maraming mga accomplishment ka na, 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 na ano mo, natatamasa ngayon.
Iba pa rin po yun. <laughs>
Bakit? Bakit mo naman din, ina, ano, dinadaw ang sarili mo? Kung di naman dahil sa'yo, hindi ko napapabahayan ng ganito kaganda, di ba?
Hindi po, ano, kumbaga po, ano, gusto ko po yung may pinaghirapan din ko po.
Hmm.